What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yo! So for today's video natin, para sa mga pinagbabawal na technique ng mga F two P, yun, pagkakapera, ay pagkakaperahan, pagkakakitaan, or yung pagkakakitaan ng mga diamonds guys. So unahin natin dito sa may potential, yan. So dito kailangan itong pang breakthrough. Ayan. So marami ang kailangan yan guys kasi para mag pa-level nito guys. So marami-raming uh, liberation ang kailangan nito guys. So saan nakukuha yung liberation? So dito yan kapag ka nag-dismantle ka ng mga rare items. Yan, tulad niyan. Uh, so dito ang possible na makuha natin is five. So bakit five? Yung iba one lang. Yung iba kasi guys, pagka T one equipments, ano siya, uh, one yung minimum, minimum na pwede mong makuha. Yan. Pero kapag T two, yan, uh, five yung minimum na pwede mong makuha guys. Magbibigay lang ako ng sample guys. Uh, mag-unequip tayo ng mga gamit. Sana wag natin maklik, no? Yan. So, testing natin dito. Remove. Yan. So, ito T two pants. Sa earring, ganun din, five. Ito one kasi T one, T one lang tong bracelet natin guys. Yan. So, kita nyo yung difference kung ilan. Yan. Equip muna natin, baka maduds tayo guys. Yan. So, ayan, wait lang. Equip muna natin. So, dito kasi guys, pagka nag, uh, dismantle tayo ng T two, ang minimum na makukuha natin is guaranteed five. So, meron siyang possible na makakuha ka ng additional. Yan. So, testing natin kung ano yung makukuha natin. Yan. Dismantle natin guys. So, ang ginagawa ko, orasyon ko dito guys, inaano ko eh, nilalagyan ko ng weapon refinery. Pero, ano to eh, orasyon ko lang to. Yan. So, kahit hindi nyo yan lagyan guys. Saka yung apps. So, kahit no apps, pwede naman.
Yan, dismantle na natin. So kahit no apps ha, pwede, pwede nyo i-dismantle. So yun. Sample natin. Dismantle. Wow, fifteen. So dito guys, sa fifteen, depende sa server nyo kung ilan yung, kung magkano yung ano nyo guys, yung liberation. Yan. So sa amin dito kasi sixty-two point five. So kung ita-times mo yung nakuha natin, yan. So times mo na lang sa fifteen. So testing natin. Malamang dito maraming gagawa nito eh. Ang problema nito, possible na tumaas lalo yung rare items pag nalaman nyo to guys. Yun ang kinakatakot ko. Kaya ayoko sanang ilabas muna to eh, no? Yan. Ayan, sixty-two, pwede na. So, nine thirty. nine hundred thirty. Pero tignan nyo to kung magkano ko nabili yung item ha. Yan. nine hundred thirty. Ito yung mga binili natin. Yan. three hundred diamonds lang. Pero ang benta natin aabot ng nine thirty. Yan. So hindi lagi siyang mataas ha. Minsan five lang talaga nakukuha mo, nakukuha. Ah, depende na lang sa swerte, no. So kapag five lang nakuha mo, medyo lugi ka pa sa item. So parang may pagkatalpakan ng datingan. So dito, nakabili ako ng three hundred na ano, Sylvain nung nakaraan. Ayan. Tapos nakuha ko is uh, fifteen. fifteen din. Yan. Tapos Bastion, nakakuha ko. Kaso five lang nakuha ko. So naging twenty. So medyo nalugi ako dito sa isa. Tapos dito naman sa isa medyo pumaldo tayo. four hundred eighty-eight ko lang binili. Pero twenty-two na liberation yung nakuha ko. So ayan. Medyo paldo din, no. Tapos dito naman sa Fossa, fifteen ulit yung nakuha ko guys. Yan. So Medyo malaki-laki yung kitaan dito guys. Hindi ko lang alam pagka napanood nyo tong video na to kung bababa ba yung value or tataas. Pero tingin ko kasi ang mangyayari niyan, magmamahal lalo yung mga T two. Yung mga T two na yan, no. Baka maubusan <laughs> tayo ng mga nagbebenta. Pero ano pa naman yun, ah, chance pa rin guys. So hindi sure kung mataas yung makukuha nyo guys ha. Baka isisi nyo sa akin. Ayun. So pag sa T one naman, madalas kasi one yung nakukuha ko eh. Madalas one yung makuha kong liberation. So tatlong beses na ako nakapag, ah, dismantle ng T one, puro one lang talaga nakukuha ko. Pero ewan ko lang sa iba kung ilan ang nakukuha nyo guys. Yan. So ayun lang yung isa sa pagkakakitaan ngayong bagong ano, bagong, ah, system nila or features ng potential. Yan. So ayun guys. Comment lang kayo sa ibaba guys kung may tanong pa kayo guys. Yan. So medyo hindi tayo nakapaglaro ng about two weeks, no? Medyo naiwan yung, ah, growth natin, growth power, yung G R. Yan. Parang ayoko pang i-post yung ano natin, video guys. Parang masarap-sarap yung bentahan kasi. Baka wala nang magbenta eh, no? O kaya marami nang bibili ng mga ano dyan, T two na items, na equipments. Yan. So hanggang sa muli. Paalam. Parang gusto ko i-try to. Ibebenta natin. Ay, dismantle. Pag dinisman-, pag dinismantle kaya to, ilan makukuha? Baka sino yung may mga ano dyan? Epic. Ilan ba pwede nyo makuha guys? Na minimum. Parang lugi eh, no? Ang mahal pa naman ng mga ek-, ano, epic. Kaya bantay lang ako dito sa market guys. Kung makakakuha nga lang na ano eh. thirty lang na T one eh. Paldo pa rin.